Hello guys, good afternoon, good morning. Lahat ng kabayan ko, saan man kayo sa iba't ibang panig ng mundo guys, mabuhay tayong lahat. So guys, ito tayo sa Luneta Rizal Park. Pumunta tayo ng Quirino Grandstand kasi mayroong event, iba't ibang ahensya. Actually, ano ngayon? Ibang ahensya na ano ngayon, walang pasok, Kalayaan anniversary. <clears throat> Yun, kita ko lang. Gala tayo doon sa Quirino Grandstand. Mag-video tayo ng mga competition doon. Let's go. Bang.
Okay,
And time is up. Palakpakan natin.
Palakpakan po natin si Ma'am sa kanyang pinakitang gilas at tapang.
Alright, Coach.
Ito, from the Army versus Navy. Lupa, dagat to, sir.
Oo.
Titingnan natin. Ready? Wait for the buzzer. Ayun, oh, ang laki ng TV nila ron, oh.
Oo. At agad-agad lumusot sa ating crawl, low crawl. Nasa monkey bars na sila. Yan po ay even parallel bars. Pwede gamitin ang mataas at ang mababa na bar.
Let's go, madam. Balik lang. Nauna na po ang ating left lane from the Navy. Ang ating atleta from the Navy.
Pero as we mentioned, no lead is safe. As long as makompleto nila yung 6 minutes, within 6 minutes ang course, may pag-asa pa sila.
Yan! Hip swing lang yan. Hip swing!
Job. Nice.
Kailangan niyo pong itap yung belt niyo sa kanan, madam. Okay lang? Oy! Pwede lang mag-proceed.
Alright.
Ito na ang ating atleta from the Navy climbing the A-frame cargo. Yo!
Sliding down the net.
Let's go, let's go! Yan!
Come on!
Yan! Yan! Okay, ma'am, you still have time!
Kaya pa!
Ito ang ating next na pares.
Kilalanin natin sila.
Taga Coast Guard to. Kilala ko to. Ito.
Ma'am, pangalan po.
Anong unit?
QC po, sir.
Unit.
Coast Guard Special.
Parehong Coast Guard. Pangalan?
Rizel Buenaventura. Sea Woman First po.
Anong rango? Okay, apprentice woman. Meron palang ganun.
Aha.
From Philippine Coast Guard! Mag-ingay naman tayo dyan!
Wait lang. May isa pa tayo, coach.
Yes. 45 seconds.
Kaya pa, madam. 45 seconds is enough time. At,
Okay. Natuklap na yung mga balat sa kamay.
Oo.
So, ready, Coast Guard! Wait for the buzzer! Ito na ang ating mga Coast Guard ladies.
Dito walang rank-rank na tinatawag.
Wala nang ranggo-ranggo, pantay-pantay lang lahat.
Magandang technique na pinapakita dito sa ating monkey bars, ha?
Ayan. Sabay na sabay.
Same technique ang ginagamit nila.
Parang nag-uusap.
Oo. Come on! Over! Under!
Under.
And through!
Through.
Sabay na sabay pa rin. Paakyat ang slip wall natin.
Sabay na sabay.
Dali lang umakyat.
Tandaan, stay in your lane.
Training partners kasi to, kaya ano, alam na alam nila yung galaw ng isa't isa.
Let's see, dito sa rings.
Yun lang. Pero hindi pa yan. Dito pa tayo sa cargo net mag-uusap niyan.
At saka syempre sa ating wave wall.
Ayun, oh, laki ng skip. Ang laki ng skip. Nakakuha sa skip.
Oo.
Diba? Naiwan na siya pero
Kaya pa yan.
in-skip niya lang yung rings. Nauna pa. Eto na!
Come on, come on, come on!
Eto na!
Come on!
Sino ang unang bababa ng cargo net?
Let's go, let's go, let's go!
Eto na! Dikit na! Oops! Eto! Ano? Move! Ayan! Ayan! Eto na po! Way ball! Way ball!
Dumiretso agad yung isa.
Let's go, madam!
Let's go, madam!
Kaya, kaya pa yan. Let's go, let's go, let's go!
Kaya yan! Habol! Habol!
Come on!
Unang nakapag-hook ng hita.
Nice.
Ayun!
Nice. Bring it.
Buzzer! Okay, ito.
Okay.
Ito, mabibilis din to. Madam, anong unit? Si Mirasol, Air Force yan.
Yes.
Parehong Air Force.
Air Force. Ito yung sinasabi nila na papatunayan nila na hindi lang eroplano lumipad, pati sila.
Oo, sila din lumilipad. Okay.
Lalaki.
Baka marinig ng PDEA, ha? Baka kung anong lumilipad yung isipin ng PDEA.
Tumbo yan. Hindi pwede lalaki dyan.
Ready?
Here we go.
Wait for the buzzer! Yun! Our ladies from the Air Force. Sila naman ngayon ang nasa course. Ayan na, lumipad na nga. Lumipad na nga, Sir Paulo.
Oo.
Yung ating atleta from right lane.
Yan yung momentum na sinasabi natin na kailangan.
Kailangan nila ma-maintain yan hanggang sa huling bar. Yun!
Okay lang, okay lang. Try again. You still have time.
Hahabol to si Sol.
Layo na.
Good.
Let's go, Mirasol!
Pag ganyan ba, coach, kailangan ay smooth movement, dire-diretso, hindi siya titigil.
Wala, nandito na yung isa eh.
Good! Ito na yung ating first athlete from lane 1 or right lane. Paakyat na ng cargo net. Medyo malaki yung naging agwat dito, no? So, depende pa yan dito sa wave wall natin.
Oo, at sa final time pa rin niya, kung makakapasok siya sa top 3 natin.
Oo.
Come on!
Let's go! Ayan. So kung napapansin nyo, once na nai-hook nila yung heel sa edge ng wall, yan na yon.
Less pressure na doon sa arms.
Sigurado na makakaakyat.
Very good.
Time check.